Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So heto na naman tayo sa ating segment na kwento mo, opinion ko. So kung meron kayong mga paranormal or pang-espiritual na kwento, pwede natin yan gawa ng opinion para maging aral na rin o di kaya suhestyon kung sakali man isa sa ating mga migs dyan ay makakaharap ang ganyang sitwasyon or suliranin in the future. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan nyo ko lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, don't forget the notification bell para updated sa mga future topics. So huwag natin patagalin, magpatuloy na tayo.
Bago tayo magsimula, i-shoutout muna natin si Venram Noreka. So maraming salamat po sa pag-subscribe. Ang unang kwento po ay mula kay Ma'am Marteline. So translate ko lang ito ng Tagalog ah. So meron siyang sinusunod na tahas. Para siyang debosyon na rin kung tutuusin. Tapos nagtaka siya kasi marunong na siyang manggamot. Tapos hindi siya gumagamit ng Latin. So nagdadalawang isip siya kung itutuloy ba niya o hindi kasi baka daw masama. Ah, ito yung opinion ko, ma'am. Dito sa kwento mo, hindi naman po lahat ng panggagamot ay galing sa kasamaan. Kasi may mga tao talaga na likas sa inyo ang may healing energy o malakas sa inyo ang positive energy. So nakakapag-expel kayo ng negative energy sa ibang tao. So na-expel nyo yan gamit ang sarili nyong positive energy. Tinutulak nyo yun palabas. So ang dapat nyong alamin kung ano ang source. Ang source ba niyan ay natural sa inyo, gift of God, o meron niyang source na dinadasalan nyo o dinidebosyonan mo tulad ng mga sekretong pangalan ng mga okultista, which is hindi naman totoong Diyos. So, alamin niyo muna kung ano ang source ng ability nyo. Kung kay God ba or isang elementals. If sa tingin nyo na likas niyan sa inyo, inborn kayo na ganyan, so most probably galing yan kay God. So ituloy nyo lang. Much better na gabayan nyo or sabayan nyo ng mga biblical verses sa tuwing nanggagamot kayo at always na magdasal. Kung ano man yung paniniwala mo, kung sino yung Diyos na sinasamba mo. Basta wag lang yung mga sekretong pangalan ng Diyos kuno ng mga okultista.
So next sharing of experience ay mula kay Mas seven one six eight. May nabili akong isang black Leklai sa isang vlogger. Negative ang tama niya sa akin. Ang isang effect niya, uminit yung katawan ko, pero ni-cleanse ko ngayon, okay na. So marahil hindi yun negative. Kung may negative na nangyari sa buhay mo, minalas ka, yun, yun, pwede yun. Pero kung uminit na yung katawan mo, ibig sabihin nun, ini-expel niya yung negative energy na nasa katawan mo, tapos nag-a-adjust yung katawan mo sa energy ng Leklai mo. Pero wag ring pakumpiyansa kasi sa mga ibang vlogger, wala namang alam yan. Yung iba nga, kung ano-anong tinuturo, nilulubog pa sa tubig, iniinom. Eh, yung ibang Leklai, meron man yang mercury content, nakakalason. So, obserbahan mo kung okay na, tuloy mo lang yan. Ang pangatlong sharing of experience ay mula kay Black Color eight six five seven. Malapit ko nang iwanan ang Trespico ko. Ang bigat ng buhay ko, ibabaon ko na sa lupa. San Benito na lang muna dadalhin ko. Alam mo kasi, hindi naman kasi si God yang nasa Trespico, yung nasa mata. Ako nga, nagoyo ako dyan dati. Akala ko talaga si God yan. Pero yun pala ay si Infinite God o si Infinito Diyos. Ang Infinito Diyos po, hindi po yan yung Diyos Ama na tatay ni Jesus. Sa mga testamento kasi ng mga okultista, iniba nila yung istorya ng Biblia. So, pinalabas nila doon na si Infinito Diyos ang may lalang ng lahat. Siya ang lumalang sa tatlong persona, Santissima Trinidad, tapos yung tatlong persona na rin, sila na rin yung lumalang sa mundo. So, kumbaga, naging under na sila ng Infinito Diyos sa kanyang bulaan na testamento. So, yung Infinito Diyos, hindi yan yung tatay ni Jesus. Hindi yan siya. Hindi yan yung God the Father. Yan yung nasa Trespico, yung Roma. Yung meaning niyang Roma, yung basag niyang Roma. O, yan yung pangalan niya. Tapos, Aram Akdam Aksadam Adonai. Yung Adonai, ginamit na lang niya yon. Inagaw niya yung titulo na yon. Kasi ang Adonai is Lord o Diyos.
So, isinalin niya ang kanyang pangalan na nang doon sa Roma, nakapaloob sa Roma, tapos isinalin niya yung salitang Adonai o Lord, na siya kuno ang Lord, which is mali. Paglapastangan yan kay Jesus. It's because si Yeshua, si Jesus, si Jesucristo, siya ang itinalaga ng God the Father bilang mediator. Nasa Bible nga na walang makakadirekta sa Ama nang hindi dadaan sa Kanya. So, yung ganyang paniniwala sa Trespico, kaya kami namalas, it's because binibigyan mo ng authority yung fallen angel na yan na kontrolin yung buhay mo. So, mamalasin ka niyan, tapos for the show lang, bibigyan ka kuno ng ginhawa ng buhay kapag nanggamot ka or ginamit mo yung, yung medalyon. Kasi gusto niya maging dependent ka doon sa medalyon. So, bibigyan ka ng ginhawang buhay, maginhawa. Tapos pag iniwan mo na, gagambalain ka na naman. It's because yung entity na yan is uhaw yan sa panalangin. Kasi yung panalangin mo na iniihip mo dyan sa medalyon mo, yan yung energy na kinakain nila. Diyan sila kumukuha ng lakas. Kaya mag-ingat kayo sa mga medalyon. Anong lalo na yan, Trespico. Walang kaliwa at walang kanan sa Trespico. Pareho lang tinatawagan dyan pag nangkukulam ka. Kapag may kinukulam ka, same lang tinatawagan na pangalan. Mga mangmang kasi yung iba, kaya hindi nila alam. Sabi nila, pag minalas ka, kaliwa yung Trespico mo. Ulul, walang ganon. Pareho yan na fallen angel. Sadyang hiniwalay lang yung orasyon ng pangkukulam sa panggagamot. Pero iisang entity lang din ang tinatawagan kapag meron kang kinukulam.
Mga migs, kung meron pa kayong kwento o di kaya impormasyon hinggil sa pang-espiritual or paranormal na bagay, i-comment nyo lang dyan sa comment section para pag-usapan natin sa next video. O di kaya i-email nyo sa aking email address na buhay na salita T V at gmail dot com o di kaya sa aking F B page na Buhay na Salita T V. So kita-kits po at the next topic. Thank you.